Hello mga bro, this is P eight Motovlog at kung bago ka lang sa aking channel, yun na itong i-like at i-subscribe at uh, huwag mo rin kalimutan na kalembangin ang uh, notification bell ng all para patuloy mong uh, mapanood ang mga bago pang i-upload na video. So mga kaibigan at maging mga ka-rides ko, please do uh, support my channel.
Malapit na tayo sa paglabas uh, papuntang uh, N L E X exit area ng uh, Pulilan. Exit and entry. Bilang ko ng konti at uh, lalagpasan ko itong tricycle na to. Marami palang uh, trucking dito. Mga truck. Keep distance. Sabi nga sa isang nandito pa rin tayo mga ka-rider sa bypass area. Pero malapit na tayong uh, lumabas dito sa bypass area na to. Uh, nagtitinda ng buko sa side. Buko.
Kita na natin yung mga factory dito sa area ng Pulilan. Yung lugar na yun, yung N L E X. Pakwan. Kakanan na ako dito sa kanto, pabalik ng Hagonoy. Pagka uh, kumaliwa ka ay papuntang kabayanan ng uh, Pulilan. To Apalit, itong uh, pakanan, Apalit Calumpit area. Suso for sale and hito, no? Mga susong palipit na napakadalang na. Ito na tayo sa entry and exit ng uh, N L E X, North Luzon Expressway. Pagpakanan ka yung
One eternity later.
papuntang uh, San Fernando, Baguio area. Pag uh, dito naman sa kaliwa ay papuntang Manila, papuntang norte itong kanan. Dito yung mga factory ng mga feeds dito sa area na to ng uh, Pulilan. Mga gawaan ng feeds. Ang daming trucking. Kabilaan yung mga gawaan ng feeds.
Feeds para sa mostly pakain sa mga aquaculture, mga isda, mga bangus, sa mga sugpo, hipon. Yan yung mga ginagawa dito na feed. Itong area na to yung uh, daan naman na uh, papuntang uh, Calumpit. Pagbabalik ka yung papunta nung pinanggalingan natin sa bypass o kaya papunta sa kabayanan ng uh, Pulilan. Yun pa rin yung mga warehouse at mga factory ng uh, feeds, foods. Malapit na tayo sa boundary ng uh, Calumpit and Pulilan. So here you go. Kita mo na yung welcome to Calumpit. May mabagal na tricycle sa harap. Kaya pala kami nagbabagal. So nasa Calumpit area na tayo. Ang sarap dito sa lugar na to dahil uh, mapuno. Maraming halaman. Hindi kagaya